Hindi naman po kami pumapatol. Hindi po kami gumanti sa kanila kahit minsan.
Kung noon nga pong nasa maling relihiyon kami, eh sinikap po namin maging mabuting tao. Eh lalo na po ngayon, nasa tunay na paglilingkod na kami.
Huwag mo isa kaya mga yan! Mga pamilya, baliw yan! Yan ba yung mga nag-iglesia?
Wala pong gusto magsakay sa amin. Meron pa pong isang pangyayari. Nasakay po kami ng jeep. Paparengga ka ng mga sakay. Yung pamilya ka ni Ambrosio, tiniwalagay ka sa Yemeli. Kaya nilalakad po namin mula sa amin hanggang Kapilya, makasamba lang po kami.
Halos mahigit na 3 kilometro po yung nilalakad namin. Makasamba lang po kami. At naroon din po yung pagsubok, yung struggle talaga na pag lumabas ka, lahat ng mga Yemilit nakatingin sa'yo lahat.
Kahit nga po yung mga tricycle, ay naranasan po namin na hindi rin po kami sinasakay. Lalo't pag malalaman nila na kami po ay tutungo sa kapilya para dumalo ng pagsamba.
Kahit saan kami po magpunta, kaya lakad lang, lakad lang kasi hindi nga po kami sinasakay.
Habang naglalakad nga po kami, eh, andun pa rin yung pag-uusig. Andun pa rin yung mga Yemilip na mga nakapamewang pang ganyan sa amin eh. O, yan yung mga iglesia ni Kulapo. Yun naman po ang winiwika sa amin.
Pero hindi po kami nagpatinag sa pag-uusig.
Kaya po awa ng Diyos, sa biyaya po niya, July 7, 1984 po, tandang-tanda po namin, hindi namin makakalimutan. Binautismuhan po kami sa Iglesia ni Cristo, ang aming buong pamilya sa gusaling sambahan ng Cabanatuan City. Hindi hindi po namin malilimutan. Yung araw na yun, napaka-espesyal.
Mas mahalaga pa po yun kaysa aming kaarawan dahil doon po ang petsa. Natandaan po namin petsa yun na doon po kami natawag sa iglesia.
Dahil yung araw po na yun, yun yung araw na nahabag ang Diyos sa amin para dalhin kami sa tunay na paglilingkod.
Masayang masaya po kaming lahat, si tatay, si nanay, kaming lahat po. Hindi po matatawaran ang kasiyahan namin ng araw na iyon.
Dahil mula po sa araw na yon, na kami po nakatitiyak na hindi kami mapupunta sa kapahamakan. Pupunta po kami sa kaligtasan. Yung kaligtasang ipinangako sa atin ng Panginoong Diyos.